Eto, pambayad natin sa kuryente tsaka tubig.
Ah, Jay, baka pwedeng pahingi din ng pangsalon ko at saka lalabas kami ng mga kaibigan ko eh. Naku, kawawa naman yung tatay mo. Oh, ito, panggamot para sa tatay mo.
Ayan, Kuya So, pinicturan ko na nga para ebidensya.
Mahal mo pa rin ba ako?
Ano bang klaseng tanong yan?
Ah, mahal, papasok na pala ako sa trabaho. Siya nga pala, eto, pambayad natin sa kuryente tsaka tubig.
Ah, Jay, baka pwedeng pahingi din ng pangsalon ko at saka lalabas kami ng mga kaibigan ko eh.
Ano ka ba? Huwag kang mag-alala kasi sobra naman yung binigay ko. Pwede mo nang kunin dyan.
Ah, ganun ba?
Oo.
Ang bait mo talaga sa akin.
Ah, so paano? Mauna na ako kasi baka ma-late pa ako sa trabaho eh.
Ah, sige. May panggastos na ako. Naku, ang laki-laki naman ito. Ay, but anyways, kailangan tawagan si Brian. Hello, Brian? Ah, gusto kong makita tayo dun sa restaurant na lagi natin pinupuntahan. Oo, ako nang bahala. Ano ka ba? Sagot ko lahat. Okay? O sige. Mamaya 3:00. See you! Ay, masaya ako kasi nagkita tayo ulit. Tapos nag-date tayo dito sa paborito nating restaurant.
Oo naman. Eh, Eden, may problema ako eh.
Ano yun?
Ah, Eden, namamroblema ngayon sa bahay. May sakit kasi si tatay. Hindi namin alam kung saan kukuha ngayon ng pampagamot.
Ganun ba? Naku, kawawa naman yung tatay mo. Oh, ito, panggamot para sa tatay mo. Siguraduhin mo na ipapagamot mo para gumaling agad yun.
Oo naman. Salamat ah.
Naku, walang anuman. Basta para sa'yo, gagawin ko lahat. <laughs> At saka kung kulang yung pera, sabihan mo lang ako ah. Kasi magpapadala ko sa'yo ng pera or itatransfer ko na lang sa account mo.
Salamat ah.
Walang anuman. O siya, sige, mag-order na tayo. Waiter!
Ah, mahal? Mahal? Oh, kakauwi mo lang?
Oo, mahal eh. Mahal, alam mo ba? May sasabihin ako sa'yo pero huwag kang magagalit ha.
Bakit? Ano ba yun?
Kasi yung binigay mong pera sa akin kanina, ninakaw eh. Yung binigay ko yung lahat. Kasi alam mo na, kapag hindi ko binigay yun sa magnanakaw, baka anong gawin sa akin, baka saktan ako. Kaya walang natira.
Ganun ba? Pero, kumusta ka naman? Ayos ka naman ba? Wala bang masakit sa'yo? Wala bang nangyaring masama sa'yo?
Wala naman.
Pero, huwag ka mag-alala. Ito na lang muna yung gamitin mo. Ayan.
Oo, salamat ha.
Pero, mahal, kailangan nating magtipid kasi paubos na rin yung savings ko. Kaya, sa susunod, kinakailangan mong mag-ingat.
O sige, pero maraming salamat ulit dito ha. Ah, mahal? Eh, nag-aya pala si Virgo, yung kaibigan ko. Kasi may pupuntahan daw kami maya-maya. Okay lang ba sumama ako sa kanya?
Ah, ganun ba? Siya, sige, basta mag-iingat ka ha.
O sige. Ah, siya, magbibihis na ako. Baka maghintay siya ng matagal.
Oh, Jeboy, nakapagsaing ka na?
Kuis. Hindi pa pero mamaya na yun. Eh, nandiyan pa ba yung asawa mo?
Oo, andyan. Nagbibihis. Aalis daw eh.
Eh, Kuis, yung asawa mo kasi, niloloko ka lang, tsaka may ibang lalaki.
<laughs> Ano ka ba naman, Jeboy, kung ano-ano pinagsasabi mo? Alam mo naman na hindi magagawa sa akin ng ate mo yun.
Ayaw mo niwala, Kuis, ha? Wait lang. O, di ba? Sabi ko naman sa'yo eh.
Sigurado ka ba nito?
Ayan, Kuis, oh. Pinicturan ko na nga para ebidensya.
Kung sino tong lalaking to? Aalamin ko kung ano yung totoo.
Sige, kuya. Sasamahan kita. Para mapatunayan kasi yung totoo yung sinasabi ko.
Hello, Virgo.
Oh, Eden, bakit? Anong chika?
Alam mo, gusto ko lang i-share sa'yo to eh. Kasi, nai-inlove na ako kay Bryan.
Ha? Uy, Eden, may asawa ka? Tumigil ka nga.
Da! Alam mo yun si Jay? Plano ko nang hiwalayan yun. Kasi, sobrang boring na kasama. At saka gusto ko ngayon yung mga bad boy.
Ano ka ba? Kung kailan ka tumanda, ngayon ka lalandi?
Ay nako, kung susermonan mo lang ako, mabuti pa. Huwag na natin pag-usapan, no? Kasi kailangan ko na rin umalis gawa ng magkikita kami ni Bryan. O siya, sige na.
Ano? Naku, Eden ha, sinasabi ko sa'yo. Malaking karma yan.
Ano ka ba? Gusto ko to, okay? Kaya suportahan mo na lang ako.
Hala ka.
O siya, sige na, babay na. Ay.
Init!
Ah, kuya, diyan ka na. Ay,
Oh, Jay! Bakit? Sorry. Bakit? May problema ba?
Dito ba si Eden?
Bakit? Sinabi ba niya sa'yo na dito siya pupunta?
Alam ko na kung ano yung totoo. Bakit mo kinukonsinti ang kaibigan mo?
Jay, kinukonsinte? Hindi ko kinukonsinte si Eden. Tumawag nga siya sa akin eh. Sinabi niya sa akin na may nagugustuhan siyang iba. Ngayon nga magkikita sila eh. Alam ko na mangyayari to eh. Hinihintay nga kita eh.
Pwede ba akong makahingi ng pabor sa'yo? Tulungan mo ko.
Alam mo, hindi ko rin gusto yung ginagawa niya. Sige. Tulungan kita.
Ay. Sakit ng ulo ko talaga.
Oh, nakauwi ka na pala. Kumusta yung lakad niyo ng kaibigan mo?
Okay naman.
Mukhang nag-enjoy ka naman ah.
Oo. Sakit ng ulo ko. Saan yung gamot?
Eden, mahal mo pa rin ba ako?
Ano bang klaseng tanong yan, Jay? Mabuti pa matulog na tayo kasi masakit din yung ulo ko eh. Okay? Nga pala, bukas iwanan mo ko dyan ng pera sa lamesa ha? Kasi may pupuntahan ako eh. Okay? Sige na, matulog na tayo. Pagod ako.
Hello?
Hello, Cece. Ba't ka napatawag? Kagigising ko lang.
Kagigising mo lang. Nandito ko sa restaurant.
O, anong meron dyan?
Andito si Bryan.
Ano?
May kasamang babae.
Ha? Sigurado ka ba?
Eh, akala ko ba may something kayo nito? Ang sweet-sweet nga nila eh.
Boyfriend ko si Bryan? Nandiyan pa ba, ha? Baka pagdating ko dyan, hindi ko na maabutan.
Eh, kaya nga bilisan mo. O kasi baka mamaya umalis na sila. Parang, ay, baka mamaya kung saan pumunta itong dalawa kasi parang hindi na makatiis sa isa't isa eh.
O, sige, sige. Pupunta na ako. Bibilisan ko. Bye.
Sige.
Ah, baby boy, thank you so much sa pagsama sa akin dito, ha? Napaka the best mo talaga.
Wala yun. Kahit saan, pwede kitang dalhin.
Oh, you're so sweet naman. Kaya, falling in love na talaga ako sa iyo, eh. <laughs> Pero matanong ko lang, may girlfriend ka na ba?
Meron na. Kaso, nagkakalabaw na kami nun. Si Eden.
Ah, Eden? Eden yung pangalan ng girlfriend mo?
Huwag kang mag-alala. Mas maganda ka dun.
<laughs> Ganun ba? Thank you, ha? <laughs>
Wala yun.
Bryan? So totoo nga, may iba ka ng babae. Bakit pinagpalit mo ako dyan, ha? Mas mahal mo na ba yan kaysa sa akin? Di ba matagal na tayo magkarelasyon? Lahat ng gusto mo, binibigay ko. Pera, damit, ano pang mga luhong gusto mo, pati pamilya mo, binibigay kong pangangailangan. Pero hindi pa ba ako sapat? Para ipagpalit mo ko dyan? Mas pinili nga kita eh, kasi mahal kita. Kaysa dun sa asawa ko.
O Eden, huwag ka mag-iskandalo dito. Tanga ka ba? Di ko ba naisip na pera lang talaga hinahabol ko sa'yo? Tsaka, kayang-kaya itong ibigay lahat. At isa pa, pinapahiya mo lang sarili mo dito sa restaurant. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? May asawa ka, di ba? Dito wala ang sabit. Kaya nga naglaylo na ako sa iyo eh. Mamaya makulong pa ako.
Ah, ganun. Ito ha?
Hoy, Eden! Ano ka ba?
Hindi ko kailangan mo, ano, makaragaw ka!
Tumigil ka na nga!
Bakit? Ha? Deserve niya yan! Mga agaw siya!
Jay?
Ano to, Eden, ha? Akala mo ba? Hindi kita mahuli? Pinagkatiwalaan kita! Pinagkatiwalaan kita kasi kasal tayo, Eden! Tapos malalaman ko, niloloko mo lang pala ako! Huli na kayo sa akto! Eto, pakinggan mo! May girlfriend ka na ba?
Meron na. Kaso, nagkakalabuan na kami nun. Si Eden.
Eden? Eden yung pangalan ng girlfriend mo?
Teka lang. Asawa mo si Eden? Ibig sabihin nagpapanggap ka na bakla? Teka lang, labas na ako dyan!
Dito ka lang! Huwag kang aalis dyan!
Jay? Sorry talaga. Sorry kung nagawa ko to sa'yo. Sana mapatawad mo ko.
Sorry? Tingin mo mababawi ng sorry mo yung lahat na nangyari dito? Yung lahat na nangyari sa akin? Yung sakit na binigay mo sa akin? Tingin mo ganun lang kadali yun, Eden?
Alam mo buong buhay ko, binigay ko sa'yo lahat. Nagsakripisyo ako. Alam mo sa sarili mo na minahal kita. At wala akong iba kundi ikaw lang. Kahit kailan hindi ako nagloko sa'yo, Eden. Tapos ito, sa loob ng ilang taon natin pagsasama, magloloko ka! Bakit?
Jay, patawarin mo ko. Bigyan mo ko ng chance. Magbabago ako. Please.
Tingin mo ba, ganun lang kadali magpatawad? Sorry ah. Pero hindi. Sawang-sawa na ako sa'yo. Tsaka sawang-sawa na ako sa ugali mo. Sawang-sawa na ako sa panloloko mo. Kaya humanda ka. Dahil sapat na ebidensya to para ipakulong ko kayong dalawa.
Huwag mo yung gagawin.
Officer! Dalhin mo na yung dalawa sa presinto.
Ah, ma'am.
Jay, maawa ka.
Sir, tara na po. Sumama po kayo sa presinto.
<laughs> Jay!